Guys, pag napanood mo itong video na to, sign na para magdagat ka. Maaga nga kaming gumayak para pumunta sa Dikapanikian sa may Aurora. Matatagpuan ito sa boundary ng Dingalan at ng San Luis. At talaga namang sa biyahe pa lang ay masisiyahan ka na dahil sa gaganda ng mga tanawin na makikita mo. Bago nga kami maligo ay pumunta kami sa ginagawang kalsada na magdudugtong sa Dingalan at Baler. Pagkaakyat nga namin ay agad kami bumaba para pumunta na sa Dikapanikian. Ito nga pala yung tubig na galing bundok na napakalamig. Yan yung humahalo sa tubig dagat na siya naming papaliguan.
Maliligo na kami!
Nakakaengganyo ngang maligo dahil sa sobrang linaw ng tubig dito. Bukod pa sa walang entrance fee, walang environmental fee, walang cottage fee sa lugar na ito. Lahat libre. At sa paglusong ko nga ay ramdam na ramdam yung dalawang klaseng tubig na meron sa lugar na ito. Isang maligamgam at isang napakalamig na tubig. At dahil weekdays kami nandito, walang katao-tao sa lugar na ito. Talagang solong-solo namin itong Dikapanikian Beach.